Paano makakaiwas sa pekeng spark plug? Una, dapat marunong kang kumilatis ng peke. Check out our Facebook page para sa mas detailed guides ng pagkilatis ng genuine N G K spark plugs. Laging bumili sa authorized N G K spark plug seller lang. Hanapin ang official seller sticker sa loob ng shop. Palatandaan ito na mapagkakatiwalaan ng shop dahil nabisita na namin ito at genuine ang binibenta nila. At kung di ka pa rin sigurado kung saan makakahanap ng authorized shop malapit sa inyo, huwag ka mag-alala. Mag-message lamang sa Niterra Philippines Facebook page para sa listahan ng mga authorized shop sa inyong area.